Kung active ka sa fitness, running, cycling, or sa weight loss journey mo, baka narinig mo na to. Kailangan nasa fat burning zone ka para mas matagal kang mag-exercise at mas mabilis kang pumayat. Legit nga ba talaga ang advice na ito? O baka isa na naman itong nutrition myth? Tara mga friends, yan ang aalamin natin sa episode na ito. Hello mga friends, I'm Coach Jeaneth Aro, the performance nutritionist behind all of the Filipino medalists in Tokyo and Paris Olympics. Pwede ba nating sabihan ang ating katawan na fat lamang ang gagamitin as energy source? Yung parang may switch na pwedeng i-on or i-off ang fat metabolism? Sinasabi kasi ng ilan na kapag tumakbo ka in a fat burning zone or when you train your body to burn fat, mas efficient ka daw. Sabi din na kapag sanay ang katawan mo na mag-burn ng fat, hindi ka mauubusan ng energy kasi marami tayong fat stores. At ito rin daw ang sikreto ng mga long-distance runners or keto athletes. Sounds convincing, pero hindi ganun kasimple ang energy metabolism. Kapag tayo ay nag-e-exercise, kailangan ng muscles natin ng energy in the form of ATP para ito ay mag-contract. Pero konti lang ang ATP na nakastore sa katawan, kaya kailangan ng mabilis na paraan para ma-regenerate ito. Heto ang four major energy systems na ginagamit ng ating katawan for ATP regeneration. Ang glycolysis ay kalimitang tinatawag na anaerobic carbohydrate metabolism, pero hindi ibig sabihin ay walang oxygen lang sa ating cells. May oxygen ngunit hindi lang involved sa mismong process of ATP regeneration or energy metabolism upang mas mapabilis ang proseso ng energy production. Sa kabilang banda, ang oxidation, whether carbohydrates or fat, ay tinatawag na aerobic metabolism dahil gumagamit ito ng oxygen to regenerate ATP pero mas mabagal ang proseso. Take note lang mga friends, kapag tumataas ang intensity ng exercise, mas mabilis na energy ang kailangan. Kaya mas umaasa ang katawan sa carbohydrates dahil ito ang pinakamabilis na makonvert into ATP. Pero paano kung gusto natin na mas ma-burn o mas magamit ng katawan natin ang stored fats as energy source para mas agad tayong pumayat? Ayon sa mga experts ng sports science at exercise nutrition, walang on or off switch para sa fat metabolism. When we exercise, our body always uses both carbs and fat as source of energy, pero nag-iiba lang ang amount depende sa intensity ng exercise. Kapag mataas ang intensity, mas mabilis o mas nag-exert ng effort, mas maraming carbs ang ginagamit.
Kapag mas mababa ang intensity ng exercise, mas mataas ang porsyento ng fat na ginagamit bilang fuel. Pero hindi ibig sabihin na walang carbohydrates na ginagamit. Lagi silang in combination. Mas pinipili ng katawan ang carbohydrates as source of energy during high-intensity exercises dahil mas mabilis ma-convert ang carbs into muscle energy or ATP. At ang prosesong ito ay hindi dependent sa oxygen, isang kondisyon na importante sa intense activities di tulad ng fat oxidation na nangangailangan ng steady supply ng oxygen. So, pwede bang ma-enhance ang fat burning? Pwede! Maaaring ma-enhance ang fat oxidation with low-carb diets or endurance training. But that doesn't mean you stop using carbs as fuel, nor does it mean you'll maximize exercise performance. Ang totoo, mga friends, may mga athletes na gumagamit ng low-carb diets or keto diet successfully, pero usually, sila ay nasa ultra-endurance sports, hindi kailangan ng explosive power or speed, at ang goal ay matapos ang race or beat their personal best. Pero kung ikaw ay naglalaro ng basketball, naggi-gym, may intervals or high-intensity training sessions, or aiming for best performance and podium finish, you need carbs para ma-maximize ang performance mo. So, anong dapat mong gawin? Narito ang practical tips ko for Pinoy athletes. Stick to balanced nutrition. May carbs before training tulad ng kanin at tinapay, sapat na protein and healthy fat for recovery, at syempre huwag kalimutang mag-hydrate lagi. Pwedeng mag-train on a low carbohydrate state minsan pero hindi all the time. Don't fear carbs, use them smartly. Remember, ang main goal ng training is not just to burn fat, but to get faster, higher, and stronger.